Donya.
Sana ka?
Pautang.
Thank you.
<laughs> Pautang. Donya, pautangin mo nga ako. Kailangan ko ng 1 milyon.
Huh? 1,000 lang. <laughs>
Ito yung aking mama.
Ito ang may 1 million.
Nako.
Nasa lupa.
<laughs> Nasa resibo.
Mama! Mama!
Mama, mama.
Moma.
Chup chup.
Moma.
Ano, namasyal lang talaga kami para magkape. Alam mo yun.
Ang sarap magkape sa Black Tube. Alam mo yun.
Namasyal lang kami para magkape.
Ang sarap dito mag-Starbucks,
Wala ka.
Makagastos.
guys. Ang sarap mag-Starbucks, guys. Lalo na sponsor ng aming lambot. Sponsor ng aming lambot.